Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong abang lingkod, Mayor Christian D. Natividad ng Lungsod ng Malolos. Malugod ko po kayong inaanyayahan sa gaganapin po nating Regional Science, Technology and Innovation Week 2025 na gaganapin po dito mismo sa makasaysayang lungsod ng Malolos. Ngayong taon, ang temang Building Smart and Sustainable Communities ay magbibigay ng diin at kahalagahan sa agham, teknolohiya at inobasyon na maghuhubog ng mas matatag, ligtas at maunlad na pamayanan. Ipinagmamalaki natin na ang Malolos ay patuloy na nangunguna at determinado upang maging isang modelo ng smart and sustainable community sa Gitnang Luzon. Halina po kayo at sama-sama po tayong sumaksi sa mga makukulay at kapanapanabik na mga kaganapan ng RSTIW 2025. Tiyak na kapupulutan niyo po ito ng kaalaman, inspirasyon at mga bagong karunungan. At para manatiling updated, i-like at i-follow po ang DOST-Central Luzon Facebook page. Kaya't huwag po tayo magpahuli sa kaganapang ito. Halika na po at sumama na po kayo at makiisa at tuklasin po natin ang makabagong agham, teknolohiya at inobasyon na tunay na para sa bawat isang mamamayang Pilipino. Muli po, sa inyo lahat, maraming salamat po at magandang araw na muli sa ating lahat.